Morning everyone. So one week na ngayon ang mga biik guys. One week na ngayon ang mga biik namin. Ito na, nagpadidi na si Insay na naman. Halos oras-oras magpadidi si Insay. Wala kami la, halos tulog. Dahil hindi ko kasi siya iniiwan dito nakasama si Insay. Pagkatapos nilang magdidi, separate sila sa kanilang uh, na ganyan, naanad naman gud sila guys na dira na sila patulogon. So pagkatapos nilang magdidi, so pinalabas namin sila dyan at dito namin sila uh, paanuhin guys, so patulogin. Kaya takot kasi ako madaganan ni Insay ang kaniyang biik. So ihang na namin yung trapal guys. Ihang na ni Kuya. So nakatrapal din kami dito para sa mga alagang biik. Parang balay-balay na. So next, sa susunod na araw, kunin na namin tong upuan para marami na, malaki na ang anuhan ng mga biik dito. Sa ngayon, kasya-kasya pa ano pa sila, maluwag pa sa kanila konti. Ah, para mayroon din akong maupuan at ma maanuhan, tawag ana, mahigaan. Kung minsan kasi, oy, araw, oras-oras kay si Insay hindi, hindi siya matagalan magpadidi sa kanyang ano, biik. Madali lang siya magpadidi. Yan. Kaya ang ginaano ko lang, tinat-, ginabibiron ko na lang siya. Hoy, wag dyan. Pero oh, yan ang aking alaga. And one week na sila ngayon guys. One week na ang aking mga alagang baby. So basa pa oh. Dahil nagdumi si Insay kanina. Ay. Ginakulang gid sila sa didi kay si Insay oh, naghapa. Wala gyud nagpadidi. Ambot nga ano kaya na siya. Madali lang siya magpadidi. Insay, bakit ka ganyan? Pero halos, ano guys, halos di maabutan ng oras-oras. Ginapadidi namin si mga biik. Uh, mamaya, turuan naman natin sila sa pagkain ng kanilang pigi. So, di na ayaw na magpadidi ni Insay. Pauwiin na natin. Uwi na, uwi na. Uwi na, uwi, uwi, uwi. Oh, uwi na. Oh, tingnan ninyo guys kung saan sila umuwi. Uwi na. Uli na.
Oh, uli na. Uli na. Be, uli na gani. Oh. Oh, uli na. Oh. Kay maihian mo diri para dili mo mabasa. Oh, sige na. Ay, nagwiwi pala siya. Sorry. Kay magkain muna si Insay ulit. Hmm. Uwi na, uwi na. Uwi na. Madaganan ka. Hmm. Ang tagal niya matapos magwiwi. Oh. Oh, mabasa kayo. Uwi na. Uwi na, uwi na. Uwi na. Uy, basa ka kaihi na mani mo. Ah. Yan na sila, guys. Diyan na sila sa kanilang ah, ano, tapos i-close na natin kay nagwiwi si Ensay. Yan. Oh, diyan na bunda sila nagawiwi, oh. Yan. Yan. Malapit silang mawiwian ni Ensay. Ah. Balik na kayo sa inyong longga, mga pigi. Kahit maliliit ang mga pigi, oh. Oh. Ano sila ngayon, one week. Dahil Sabado sila pinanganak. Yan. Oh, sige na, sige na. Ito na. Yan. Kay mag, ah, ari na po si Kabang. Okay, bas, anuhon ta na, limpyuhan ta ang ihi sa inyo mama. Ah, naanay trapo na diri basahan. So, linisin natin si Ensay. Mamaya ka na lang magligo, Say. Nilalamigan pa ako. Maglinis. Uy. Ayan, nagwiwi pa siya, oh. So, yan. Ah, ah. <laughs> Maraming mga ano, guys, oh. Yan. King by the Plus. At saka ano yung natakpan. Pagkain to niya. So, mamaya na lang ito. Bawasan lang natin ng water ang kanyang ano, kay pantot. Mamaya na lang magligo, say, kay nilalamigan pa ako mag ano. Na. Inom ka muna ng water. Oh, magpupo ka. Ah. Ah, nagpupo si Ensay. So, kunin natin ang kanyang ano dito. Diyan natin tinatapon ang kanyang pupo. So, mayroon nit, guys. Ah, nandito ang kanyang yay.
Yan. Sus, mabuti na lang. Hindi nahigaan ni Insay. Kung nahigaan, napilitan tayong magpaligo sa kanya ng maaga. Hirapan ni uy, kay gagunit og cellphone. Ahoy! <laughs> Yan. So, i-open natin tong net. Yan. Pag-open sa net, ganyan. Then, tapon. Di na tayo lumabas dito na tayo. Hulog. Yan. Doon itapon ang kanyang dumi. So, linis na naman. Kung malibang gani ka, say, isahan na lang, say. No? Mm, malinis yan si Ensay. Hmm. Okay na. Mamaya ka na lang maligo, say, oy. Yan, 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 dumadaan yung ano, water. Ah, thank you. Hanggang dito na lang ako, guys. Ang video. So, yan. Mga pisa ta, guys. Mga pisa ta. Yan, nandyan na sila, oh. Yan. Ito ang kanilang, uy, nagsiksikan. Nan, nandun sa ano. So, thank you guys. Thank you for watching. Happy Saturday, everyone.